Magandang buhay! Nandito na naman kami ni Ate Sana. Sinamahan ko na naman siya sa palengke kasi marami siyang bibilin. So, palengke day muna tayo ang ating peg ngayong araw na to. Oy, sarap niya na. Tuyo, tamang-tama pag tag-ulan. Mga gulay. Ipapakita ko sa inyo ang mga presyo. Oy, kabute yan. Nakikita niyo na sa bilao na yan, kabute yan. Yan. Nakikita niyo yung mix na gulay na yan. Bumibili si Ate Sana niyan. Pero hindi niya yan bibilin. Doon niya bibili sa suki niya. Binubusisi lang niya, tinitingnan niya kung maganda yung gulay na mix na yan. Tingnan niyo, tumpok ang ano. Ay, hindi, tumpok. Isang balot pala, 50 pesos. Siyempre, as usual, 25 yung kalahati. Tinignan niya lang pero hindi siya bibili. Buraot dit minsan eh, no? <laughs> So, ayan, papakita ko sa inyo yung ibang presyo ng ano, ha? Mga presyo dyan sa palengke. Pero yung iba may mga presyo, iba hindi nila tinitingnan. Kasi pag nilagyan mo na yan, syempre hindi na magtatanong, nakita mo na ba, tatanungin pa kung magkano ang price, di ba? So, ayan, pechay na yan. Alam niyo po bang isang balot niyan? 50 pesos. Pero mayroong mga tumpok-tumpok. Mamimili ka lang talaga, tiyaga-tiyaga. May mura rin naman. At mga sariwa naman syempre. Basta, ikot-ikot ka lang din naman talaga sa palengke, makakakita ka. Lumpia wrapper, yan yung mga ginagamit sa turon, lumpiang toge, dynamite, Shanghai. Marami nagagawa dyan sa lumpia wrapper na yan. The best yung lumpia wrapper. Meron pa nga dyan eh. Yung ube na may ano, malagkit. Yeah, masarap yun. Gumagawa si Ate Sana niyan. So, ayan. Bumili na siya, nakabalot na. Punta naman tayo dito ngayon sa gulayan. Bumili kami ng carrots o carrots. 50? Hindi, 40 pesos ang isa. Nakikita na nga, nagkakamali pa. 40 pesos ang kalahati, 80 pesos ang isang kilo. Yan. Pinakamura na po yan kasi inikot na namin yung buong palengke. Yan lang 40 pesos ang kalahati. Bumili kami. Ito naman, dito naman tayo sa bilao. Bumili si Ate Sana ng bilao kasi pinabili siya ng pamangkin ko kasi meron na naman siyang order na package. Nagluluto po yun. Nagpapa-order yun ng panghandaan. Like, pwede sa birthday, sa binyag, basta lahat niluluto no, masarap magluto yan. Minsan order kayo sa amin. Order kayo sa pamangkin ko. The best yan, di ako mapapahiya, masarap magluto yan eh. Ikot-ikot tayo, nakikita niyo yung mga presyo ng mga ano, bilihin. Ayan, tingnan niyo, yung isang tali nun, 50 pesos, di ba? Sabi ko sa inyo, 50 pesos eh. O, 25, mura lang ang ano ngayon, repolyo. Muntik ko na masabing pechay. Repolyo po yun. O yun, may tumpok na 20 pesos na pechay. Uy, labong, paborito ko yan. Tapos lalagyan ng saluyot, anuhan, lulutuan sa gata. O, di ba? Ang sarap. Maraming mabibili dyan.
Dito kami ngayon sa wet market. Bago kami pupunta ng gulaya. Ay, ng ano, prutas. Halika na. <laughs> Ay, bumukas ng bigla. Dito na tayo sa prutasan.
Nakahiga na dyan. Pero matitibay, no?
Dito sa amin sa palengke, meron kaming elevator.
Uy!
Uy, kuya.
Shout out! Dalawa, walang tao!
Shout out daw kay kuya. Di ba nagta-traffic?
Sabay ako, kasya to.
Eh, si ate sana yung naka-green. Bulaga. <laughs> May tindang buko. Dito tayo sa Santol. Saan ba?
Ah, mami.
<laughs> Pasaway. <laughs> Pasaway. Maghanap kami ng santol. Pero parang wala nang, panahon ng mani ngayon, no? Ano yung santol? Oh, ang lalaki na. Uy, durian. The best ang durian. Wala na tayong santol.
Huwag mawawalan ng
pag-asa. Itong palengke namin. Eh, panahon ng mani, oh.
Panahon ng mani.
Panahon ng mani. Ay, tsaka ano, dragon fruit. Ayan, ang dami. Pasensya na kayong magalaw, ah.
Isa sa mga hinahanap namin, santol. Kasi masarap yan. Gustong-gusto ng mga bata ang mga santol. Pero hindi namin binibenta siya sa ano, super bata. Siguro sa mga dalaga lang. Sa mga talaga alam namin kaya kainin o marunong kumain ng santol.
Parang wala kami makukuha ng santol ngayon na maliit. Na maliliit. Malalaki talaga lahat. Ayan.
Ay, maliliit lang po. Wala po. Wala nang ngipit ngayon.
Panahon din ng kamote. Dami. Panahon din ng saging. Saging saba. Dami. Uy. Bili si Ate Sana ng saging na saba. 25. Iba-iba presyo kasi iba-ibang size. Wow. Taba yan, kapatid.
Nakakadala naman kasi yung ano eh.
Ah, yung may tigas, ano?
Oo, yung puting-puti talaga siya, kapatid. Naluto ko siya. Ang tagal, hindi man lang siya dumilaw. Nakakadala.
Nasaraduhan kami ng elevator. <laughs> Kaysa hintayin namin, bababa na lang kami dito sa hagdanan. Okay lang pababa, wag lang paakyat. <laughs> Hindi na kaya ng tuhod.
Hindi ko nga nakikita, wala akong cellphone talaga.
Hindi, sa ano ko lang naman to, hindi na. Tingnan niyo kung gaano kataas pa yan. Ala, kapatid, ilang ano pa to? <laughs> Hagdanan muna kami. Kasi bago pa umakyat uli yung elevator, mamaya pa yun. Dami pang dadaanan yun. Okay, nasaan na tayo? Ay, dito na tayo sa labas. Ang daming ano, oh, laing. Yung gabing pinatuyo. Dito na tayo sa mga damitan naman. Pakita ko lang saglit yung mga pinamili ko sa palengke. Kasama ko si Ate Sana. Si Ate Sana hinatid ko na dun sa bahay. Naka-e-bike lang kami kanina na nagpunta sa palengke. Bumili ako ng santol, Bangkok daw yung matamis. Talong, okra, kamatis, carrots, ayan, mga konti na mga pinamili ko. Ay, grabe ang mahal nung ano ah. Sobrang mahal ng ano, kalabasa ngayon. 50 ang kilo. Dati nasa 25, 20. Ayan, tsaka yung saging na saba. Yan lang yung mga pinamili ko kasama ko si Ate Sana. Ang pinamili namin kanina, yung mga ano, pantinda ni Ate Sana. Santol sana gusto kong bumili, pantinda ko. Sasama ko sa pantinda ni Ate Sana. Kaso wala na akong nakitang maliliit. Sobrang lalaki. Ayan oh. Sobrang laki po oh. Tignan nyo. Ano na ng kamay ko. Halagang 20 pesos yan dalawa. Bangkok. Matamis daw yan eh. Yan lang po, share ko. Nakauwi na kami sa palengke ni Ate Sana. Medyo tinanghali kami. 8:30 na kami nakauwi kasi nag-ikot kami na nag-ikot. Wala lang, in-enjoy lang din namin yung palengke. Pinakita ko sa inyo. Ang daming tinda sa palengke. Thank you for watching, guys.